Hello mga ka-IT! Welcome sa panibagong tutorial. Sa video na ito, ituturo ko kung paano mag-set up ng trunking gamit ang dalawang switches at apat na PCs at paano mag-configure ng VLANs at IP addressing. Ang goal natin ngayon ay makapag-communicate ang mga PC na nasa parehong VLAN kahit nakakonect sila sa magkabilang switch gamit ang trunking configuration. Ngayon, maglagay lang tayo ng 2 switch and 4 na PC. Gagamitin natin cable ay copper straight through. So, lagay lang natin sa fast Ethernet 1, Ethernet 2, Ethernet 1, Ethernet 2, then fast Ethernet 4. Yan. Nalagyan ng lahat natin ng cable ang kada PC and switches. Ngayon, magpo-proceed tayo sa IP addressing. Lagyan natin ang mga PC ng IP. PC 17 ay 192.168.6.2. Copy natin to. Then, baguhin na lang yung default, which is 1. Tapos, desktop, IP configuration, 9.2, gamitin natin. 9.1. Then, 6, 3, tapos 1, 9.3, 9.1.
No, hindi 9. 6. Kasi PC3 pa lang. Ulit, ulit. Wait nga. Oh, tama. 9. 9.3. Then, 9.1. Yan. So, proceed tayo sa switch 0 kung saan magko-configure na tayo. Yan. Switch 0, enable, conf t. Dito, gumawa ng VLANs tayo. Like VLAN 17, exit, VLAN 77, exit. Then, a-assign natin si PC1 to PC3 sa VLAN 17. So, ang kanyang fast Ethernet is 0/1. Int FA 0/1, switch port mode access. Switch port access VLAN 17. Exit. Ngayon, i-assign natin naman si PC2 to PC4 sa VLAN 17. Int FA 0/2, switch port mode access, switch port access, VLAN 77, exit. Ngayon, i-configure natin ang trunk port na si FA 0/4. Int FA 0/4, switch port mode trunk. Switch port trunk allowed VLAN 17 and 77 and exit. Ngayon, gagawin lang ulit natin kay switch 1 kung anong ginawa natin kay switch 0. Proceed tayo kay switch 1.
Enable conf. Tulad ng ginawa natin kay switch 0, gumawa tayo ng VLANs. VLAN 17, exit, VLAN 77, exit. Ngayon, i-assign naman natin kay PC1 to PC3 sa VLAN 17. Switch port, mode access, switch port, access, VLAN 17, exit. Ngayon, i-assign naman natin si PC2 to PC4 sa VLAN 77. Int FA 0/2, switch port, mode access, switch port, access, VLAN 77, exit. Ngayon, i-configure din natin ang trunk port. Int FA 0/4, switch port, mode trunk. Then switch port, trunk allowed, VLAN 17 and 77. Exit. Ngayon, tapos na tayong i-configure si switch 0 and switch 1. Puproceed na tayo kay test para malaman kung connect ba siya or nagko-connect ba yung mga VLANs. Yan, fast forward. Oh no! 0 to PC2. Why? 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 Yan. Okay na. Nag-successful na siya. PC0 to PC2. Successful. Fast forward lang ulit natin. PC1 to PC3. Successful. PC1 to PC2. Okay. Failed. PC0, PC3. Okay. Failed.
So, dyan natin makikita natin ang mga VLAN, ang PC1 to PC3 ay nagpiping sila. Same din kay PC2 at PC4. Pero hindi pa nagkakausap ang ibang VLANs dahil wala pa tayong router. So, para mangyari yon, magpuproceed tayo sa router and stick para magkaroon ng kilanlan ng bawat VLANs. So, yun lang. Salamat sa panonood. Sana nakatulong ito ang video para mas maintindihan nyo ang basic VLANs and trunking setup. Yun lang. Thank you!